Isang magandang umaga, hapon, tanghali, gabi sa inyong mga kapataranta. Nasaan man kayong dako ng mundo. Pilipinas naman, Luzon, Visayas at Mindanao. Hello, hello, hello po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. So, kung kayo ay nasa inyong tahanan at walang magawa, gusto maglakwatsa, ako ang dadala sa gusto nyong lakwatsa. Tara na, umpisa natin. Sa ngayon, nandito ako ngayon sa Carriedo LRT, malapit dito sa LRT station ng Carriedo. So, ikutin ko ang camera o ang video para makita nyo ang LRT Carriedo Station. LRT Carriedo Station po ang nakita nyo sa aking video. Yun po. So, ikutin ko lang ang video at itutuloy na po natin ang ating paglalakad papuntang Chinatown. Ayos. Ayos na, may Chinatown. So, ayan, tara na mga kapataranta. So, makita nyo ngayon sa aking video yung bakod na nabuo. Yung building, bakod. Kasi noong dumadaan ako dito noon, papuntang ano ba, magano ng ano, na punta kami ng tawag dito, Robinson Manila, MOA. Minsan kasi okay airport, minsan kasi dumadaan dito ang taxi. Ang time noon wala pa ang bakod na yan. Pero ngayon na naging mayor na si Isko Moreno, na-organize na rin Manila, nagkaroon ng bakod.
Ayan, nandito po tayo. Papunta po tayo ng Binondo.
Talagang bakod pinag-usapan, no? Ayun po yung bakod, oh.
Binondo mga kaibigan.
<laughs> Hindi po ang ano natin topic, paglalakwatsa, no?
Kung mapapansin niyo po yung building na yan, yung Bank of the Philippines.
So ayun po, tuloy po tayo sa ating paglalakad hanggang sa pagliko niyan sa kanan, pagliko po sa kanan. Malapit na po tayo sa simbahan ng Santa Cruz.
Yan po. Bank of the Philippines going to Binondo.
So ayan po mga kapataranta, nakikita na po natin building na BPI.
So lalakarin na po natin. Ito ang lugar na Colta Street.
So tuloy po ang ating paglalakad. Malapit na po tayo sa simbahan ng Santa Cruz.
So ayan,
Dito po sa right ko.
lalakarin natin.
Nandiyan po, ayan po, ang bakod na po yan ay sa ano na yan, bakod ng simbahan ng Santa Cruz. So yan po doon sa kaliwa, makita po natin dyan ang lugar na Escolta. So ayan po natin ang lugar na Escolta. Maingay sa sakyan. So ayan po ang lugar na Escolta. Ayan. So pumunta ako dito para makuha ko ng video.
Ang Escolta. Ayan po ang lugar ng Escolta, mga kapataranta. So, punta po natin ang fountain ng Santa Cruz. So, punta natin ang fountain. Ayan po mga kapataranta, nandito po tayo ngayon sa fountain ng Santa Cruz, kung saan ang nasa likod ko po ay ang simbahan ng Santa Cruz. So lalapitan po natin ang fountain. Ayan. So ikutin ko ang camera o ang video nito para makita niyo ang lugar ng Santa Cruz at ang simbahan. Ayan. So ayan, ikutin ko na po. Ayan, lugar Santa Cruz. Makita niyo sa ano, yung simbahan. Sa video. Ayun, simbahan. So, yung mga tao na po banda. So, ayan. Tuloy ang ikot. Lalapit na ko po ang arko niyan. Kasi in-expect ko, dyan po ang papuntang Chinatown. Pero pwede rin yan. Pero mas gusto ko yung makita yung Welcome to Chinatown ng arko. Kasi maliit ang daan dyan. Tsaka masikip sa ngayon kasi nga busy sila lalo papasko. So yan po, di kami dumaan doon. So dito kami pumunta ulit sa lugar ng Escolta. So hindi pa rin, wala pa rin dito. So ginawa namin ito maglakad-lakad, video-video. So mga kapataranta, dyan lang po kayo. Mamasyal kayo sa aking vlog na ito na para sa inyo. So mag-subscribe po kayo sa Pataranta, ay Kapataranta Vlog. Kung pa makikita kung saan saan lugar ako pumupunta. Bibidyohan ko po. Ayun po. Ano, so stay lang po kayo sa inyong house. Lalo ngayon may COVID, dyan lang kayo. Akong dadala sa inyo sa lakwatsahan. Ayan o. Yan po ang lugar na Binondo. Sa ngayon sa Binondo na po ako. So, yan. Lakad, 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 lakad. <laughs> Ano kapataranta, lakad ng lakad lang tayo hanggang makita natin yung Welcome Chinatown. Yan, mga ganyan hintay kong mga lugar na gusto kong ma-videohan. Para masabi, ay, nasa Chinatown siya, oh. Parang ganun, di ba? So, ayan. Alam niyo ba mga kapataranta, nahirapan ako maghanap nung ano, nahirapan ako hanapin yung ano, yung arko. Kasi medyo halos mag isang taon din ako hindi nakapunta dito. So, dahil nga sa COVID, di ba? Nag-lockdown, bawal ang lakwatsa. So, ako naglakwatsa din. Ayan. Pumunta ako ng Chinatown. So, nahirapan akong humanap. Nahirapan akong hanapin yung arko ng Welcome Chinatown. Kaya, nagtatanong-tanong ako dito hanggang sa makuha ko yun. Mamaya-maya makita nyo sa video yung Welcome Chinatown. So, Chinatown nga tayo, ano, pag nakita nyo na yun. So, wag po kayong bibitiw, ha, mga kapataranta. Para hindi kayo nag-iikot-ikot na rin pag nasa bahay kayo nanonood ng video kong ito. Kaso pasensya na po kayo, medyo talaga parang lumilindol, no? Napapansin nyo po sa aking video parang lumilindol. <laughs> So, Ayun po. Yan lang po sa inyo. Panoorin nyo ang vlog nito. Like nyo na rin po kung pwede, please. Like nyo and subscribe my YouTube channel, Kapataranta Vlog. Ayan. Ayun po, welcome Manila Chinatown. So, nandito na po tayo ngayon sa Chinatown. So, papasok po tayo dito sa loob ng Chinatown. So, welcome Chinatown. So, tara na, ating pasukin na ang Chinatown. So, ayan mga kapataranta, nakita nyo po na pumapasok na po ako ngayon sa Chinatown. So, sa gilid po may makita kayong mga sasakyan at mga establishment na kung saan mga bukas sila kahit ganitong sitwasyon na may COVID pa rin. So, ayan. Ipanoorin na po ang video kong yan. Ayan. So, ayan, sa Chinatown na tayo. Ayan. Ang ganda. Lalo pag mag-New Year dito, ang daming tao. So, pero ewan ko nga lang ngayong taon na to, sa darating na New Year dito sa lugar na to, kasi may COVID, di natin alam ang sitwasyon na mangyayari. So, abangan na lang natin. So, ayan, tuloy pa rin po paglalakad ko. Punta tayo doon hanggang sa dulo. So, makikita rin po natin sa video kong ito mamaya-maya yung simbahan ng Binondo. Maganda yung simbahan ng Binondo. Kinunan ko rin yon. So, huwag kayong bibitin mga kapataranta. Ayan. Ingbitin. Ingbitin. So, ayan, masarap yung mga tinapay. So, ang gusto ko dyan yung anong binibili ko dyan? Hopia. Ayan. So, ayan po. Malapit na po tayo ngayon sa simbahan ng Binondo. So, ayan. Ayan po yung simbahan ng Binondo. Nakita po natin sa aking video. So, kaya hindi ko tatanta na makunan ng kabuuan niya ng simbahan na yan. Ayan. Yung simbahan ng Binondo. Hanggang sa harapan po, nakunan ko siya. So, naglag ako ng simbahan ng Binondo. So, lilipat naman ako para video na video. Ayan po, palapit ng palapit na, mabubuo ko na ang Binondo. So, ito pala ang Quintin Paredes Road. So, ayan po ang Binondo Church. So, ang ganda, no? So, ikutin ko ang camera. Ayan, maganda na po dito sa Chinatown. So, ayan, nakita nyo po mga kapataranta. Naipasyal ko kayo kahit sa may COVID. Okay, tuloy pa rin tayo sa ating pagpapasyal.
Ayan. Lakad ng lakad kahit mainit. <laughs> Di ba? Para naman makapag-vlog ako na maipamahagi ko sa inyo kung saan lugar ako napupunta o napapadpad ang aking mga paa. Makapangyarihang paa. So, ayan. Nakikita niyo yung simbahan. Ayun, yung simbahan ng Binondo. Ikot niyo ang camera, makikita niyo ang Binondo. So, mga kapataranta, huwag niyo man pong kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube na Kapataranta Vlog. Ba, Kapataranta Vlog. Subscribe, like, and subscribe. Ayan, tuloy pa rin ang paglalakad natin hanggang makarating kayo doon sa kanto. Alam niyo ba mga kapataranta, pagdating nyo sa kanto, pag tuloy-tuloy ito, makakarating kayo ng Divisoria. Pero huwag kayong mag-alala, titingnan po natin ulit ang Divisoria sa oras na papalapit na papalapit ang Pasko. Ayan. So, malapit na po tayo sa lugar na kung saan pag tinuloy niyo ang lugar na to ay matutumbok nyo ang Divisoria. Ayan po, mga kaibigan, nakikita niyo, mga kaibigan, mga kapataranta, kaibigan ko mga kapataranta, ayan, nakikita niyo po ang Chinatown. Maraming masakyan, no? So ayan mga kaibigan, mga kaibigan ko, mga kapataranta, huwag niyo po kakalimutan ulit na i-subscribe ang aking YouTube channel na Kapataranta Vlog. Subscribe and like. Ang Blue Hanford na yan, na pag pumasok kayo yan dire-diretso, pag tinumbok niyo po yan, yan diretso po yan ng Divisoria na. So yan, tandaan nyo yan, may Jollibee. Ayun, yan, diretso na po yan ng Divisoria yan. Mga kapataranta. So dito ko ito ihinto yung video to kasi baka bukas or next day pupunta ako ng Divisoria para tingnan ang sitwasyon doon. So ulit mga kapataranta, i-like and subscribe nyo po ang aking YouTube channel na Kapataranta Vlog. So ayan, dire-diretso na po yan hanggang Divisoria. So sa mulit, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa pamamasyal dito sa Chinatown. So abangan nyo po ang susunod nating pupuntahan ay ang Divisoria, ang kalagayan, lalo't papalapit ang Pasko. Maraming maraming salamat po.